Third platoon, fourth platoon hanggang papaganyan. Ano, ang baba, ang baba natin, eh, huwag kayong tatalon dito, no? Mamaya mabaltog kayo dyan. Doon sa may gilid doon. No? Diyan sa may Alpha First. Doon sa may gilid. Ang paglabas, nakuha. Yes, sir. Ah, sige, tayo. Lang, Alpha First. Sige na, tayo na. Asan yung platoon leader ng Alpha First? Nandiyan na? Tawagin mo ko. Igagayad kayo ng mga cadet officer. Bas. Ay, dito ka.
Handa. Harap. Tungtong kanan. Ha? Handa. Ala ba? Harap. Ah, makinig. Ah, tungtong harap. Yan. Tungtong harap din kayo lalaki. Yan, para maayos yung linya nyo. Bilis. Mukhang ngayon lang sumasali iba dyan ah. Ala sa online gimmick yan. O, sunod, babae. Yan ang tungtong harap, no? Handa. Harap. Pagsi- Handa. Harap. Sapa. Handa. Harap. Sapa. Ano, no? Hindi. Sino cellphone ni Mang ano nyo? Mang Valdez? Ah. Huh? Baka maiwanan nyo.
Naka-charge yan, naka-charge.
Ilan na yan? Ah.
Ay, huwag na kayo gumalaw. Uy, ikaw. Huwag ka sa loob. Pumasok kayo, paalis niyo yung ibang babae dyan. Pag sabihin niya, lalaki muna bago babae. Yan. O susunod.
Kasi, kung lalabas kayo, hindi na kayo makakapag-attendance mamaya kasi may attendance pa tayo. May mamaya, may attendance pa tayo bago kayo umuwi, hindi rin mababalid lahat ng mga in-attendance nyo. Nakuha. Kung isa lang yung in-attendance nyo ngayon, hindi rin mababalid yan. Absent pa rin kayo. Ganun ang sistema. Kaya meron pa tayong panibagong counter check na attendance para mamaya. No, bago kayo umuwi. Walang lalabas. Dito lang sa loob. Nakuha. O sige, fifteen minutes break. Bana.